Magluluto na rin tayo ng sinangag. Ayan. Maglagay na tayo ng mantika. Ilagay na natin itong bawang. Ayan, magluto na rin tayo ng pritong bangos. Ayan, halu-haluin natin. Ilagay na natin itong kanin. Halu-haluin. And now, salang na natin itong boneless bangus. Okay, lagyan na natin ng asin yung ating sinangag. Ayan. Ay, halu-haluin lang natin. Ayan. And then yung ating tocino, balik-baliktarin. And then, of course, ang ating, eto, daing. Baliktarin na natin. O, diba? Yan ang paboritong almusal ng mga Pilipino, ang sinangag, tocino, and daing.